Ano nga ba ang Biyernes Santo o Good Friday? Sa araw na ito, nilitis at hinatulan ng kamatayan si Kristo sa pamamagitan ng crucifixion o pagpako sa krus. Si Kristo nga daw ay dinala sa Golgota at pinako sa krus at namatay. At nang matapos siya mamatay, siya ay tinanggal sa krus at inilibing. Kaya sa araw na ito nga daw, inaalala ng mga Kristiyano ang pagpako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Isang banal na araw kung saan sila ay nagdarasal at nagpa-fasting at nagninilay-nilay.
Lord, I am not worthy, but you only need to say the word, and he will be healed.
Go. It has been done for you according to your belief.
Thank you.
Thank you.
Please like and share and follow for more kaalaman videos. Paalam!